Yahoo yahoo! Magandang magandang buhay! Ang ganda ng weather, oh. Ngayon po kasi sa video na ito, nandito kami ni Nene Vlog sa Tamar Park. Dahil meron akong dala-dala na uh, tent, in-order ko online at natanggap ko na.
Maglisod ako ng pambutang mabutang So, flowers beautiful.
Kaya sabi ko, Nene Vlogs, punta tayo sa Tamar Park at i-unboxing ko doon yung aking tent. Kaso lang, naisip ko, Monday pala yung day off namin. Paano ako magsiset up ng tent dahil wala akong nakikitang may nagtitent dito dahil nga uh, working days naman, pambihira. Pag weekends kasi, ang daming mga nag, nag-aano dito, nagpo-put up ng mga tent. Kaso lang, Monday, wala man lang, ano, wala man lang magpo-put up dahil paano nga ba naman puro mga di opisina ang mga nandito, kakain dito sa park, uupo dito sa mga upuan, ito sa, dito sa may kung saan kami nakapwesto, upuan yan. Alangan naman no, i-open ko pa yung aking tent na ang daming mga bakanting upuan dahil walang tao yung park. Abay, Diyos me, nahihiya naman akong mag, uh, ano, set up ng aking tent. Kapambihira talaga. Ang bigat pa naman ng bit-bit ko, no. Tapos hindi ko man lang na-open. Kasi, uh, kaya yun ang aming purpose kung bakit kami nandito sa Tamar Park. At since hindi ko siya na ano, hindi ko siya na set up, o di umupo na lang kami dyan, kumain, at salamat pala Nene Vlog sa lunch. O di ba, yan na talaga yung taga-bitbit ng pagkain. Niluluto pa niya galing doon sa bahay nila. And pagdating dito sa kung saan kami magkikita, si taga-kain lang ako. <laughs> Pasensya na Nene Vlogs. Ako'y kakain lang, ikaw nagluluto. Pasensya naman at salamat sa mga ano. Salamat sa lunch na yan ha. Pambihira talaga ako. Oo. Tapos di ayun, since hindi kami ano, hindi kami nakapag-ikot dahil nga ayaw kong gumala ng gumala dahil mabigat yung aking tent dahil may kalakihan. So umupo na lang kami dyan at habang si Nene Vlogs naman ay nag-aayos ng kanyang cellphone dahil nga humina yung internet niya, humina yung cellphone niya siguro, ewan kung ano nangyari. So nagkalikot siya ng phone niya at ako'y wala namang magawa kaya nagbi-video-video na lang ako sa paligid. Ayan, at iniwan ko siya sa upuan, nag-ikot ako. Pero iilan pa lang yung mga nakikita nating bulaklak dahil nga ano pa lang ngayon, uh, spring pa lang. So nagsistart pa lang yung bulaklak na mag, ano, mag-open. Uh, by summer talaga next month, maganda na ito, marami na itong bulaklak dahil halos lahat ng mga puno may mga buds na. Kaya sa ngayon, iilan pa lang yung mga naka-open na bulaklak and yun na lang ang aking inikot habang iniwan ko si Nene Vlogs dahil nga nung nakaupo lang ako na may ginagawa siya, nakaupo lang ako, inaantok naman ako. So, iniwan ko siya. At sabi ko, sige dyan ka muna at ako'y mag-ikot. Pambihira yung buhay na yan na hindi ko na nga nagawang mabidyoan yung tent ko dahil nga gusto ko sanang videohan.
Tapos hindi ko naman lang na-set up, eh di walang nangyari sa aming lakad kaya iniwan ko na lang siya at nag-video sa paligid. So ito yon ang Tamar Park. Nandito kami sa bandang dulo na kung saan uh, sa bandang itaas niyan ay ano na yan, um, highway na yan papunta sa worldwide, papunta sa kung saan saan. Ayan. Kaya nandito lang kami and then maya-maya konti nito, layas naman kami sa park na sabi ko uuwi na ako at ako'y napapagod na sa aking bitbit na mga bigat. Ayan. So, di ba ang laki ng park? Ang ganda, ang linis. Ayan. Pagka weekends yan, ang daming tao talaga dito. Grabe. Kasi Sabado, Linggo, maraming mga mga kapwa Pilipino natin na nagde-day off. Pero kami si Nene Vlogs, naiiba yung aming day off eh. Monday ba naman yung day off namin? Every Monday. Oh, di ba? Very funny lang. So, hindi ko, hindi ko natiis na hindi lip, ano, lapitan na. Nabuyoy na si ako. Nakakabulol-bulol na baga. Hindi ko matiis na hindi lapitan yung mga bugambilya. Kasi kung titingnan sa labas or sa, sa labas from a distance, ang ganda niyang tingnan, parang grabe kadaming bulaklak. Pero pag lapitan mo, hindi pa naman talaga sobrang dami dahil nga mga buds pa yung iba. Ngunit, uh, okay na din siya, maganda siyang tingnan. At kung doon sa bandang unahan, siguro una talagang namukadkad yung mga bugambilya sa bandang unahan. Ang dami nila. Kung titingnan mo, parang plastic. Pero hindi yan siya plastic. Talagang ang bugambilya kasi pag namumulaklak, talagang halos wala na siyang dahon, kundi puro bulaklak. Ayan, kung nakita niyo po yung mga pink sa bandang unahan, yun na yun ay nagiging ano na sila, bumuka na sila ng mas, mas marami talaga. Ayan, so nag-ikot-ikot lang ako. Marami pong salamat sa inyong lahat dyan. Ito lang ang aking na video for sa time na ito dahil nga hindi ko nakuhaan ang aking tent na dapat kong i-set up. Dahil yung tent ko po ay hindi yun yung hindi yun siya tent na mali, maliit lang. Uh, na order ko siya online. Ang laki niya ay pwede siyang magkasya ng three to five katao sa loob. So could you, could you imagine kung gaano kalaki ba naman yung binili ko. Kaya hindi ko siya basta-basta lang na bitbitin ng ano, baga ano talaga siya, hassle talaga siyang bitbitin. Kaya sabi ni Nene Vlog, saka na lang talaga natin yan i-set up yung tent mo kung pupunta tayo sa tabing dagat. At iyon ay hindi pa namin alam kung kailan. Kaya ito na ang ginawa ko tuloy, nag-iikot na lang ako dito habang nagkalikot siya sa kanyang phone. So ito po yung sinasabi ko na mga bugambilya na akala po natin kung titingnan lang natin ay parang plastic. Pero real po yan.
Halos wala na siyang dahon sa dami ng kanyang mga bulaklak. Hmm, yan kaganda sa mga bougainvillea pag namumulaklak ng todo. Di po ba ang ganda? So, umikot na lang ako dyan sa may bandang gilid ng park. At pagkatapos, bumalik na rin ako. Talagang wala, ang araw namin na ito ay umupo na lang kami talaga dyan dahil hindi na, hindi ko nagawa yung gusto kong gawin sa park, kung bakit kami dito napunta sa park dahil nga sa aking purpose sa pag-set up dapat ng aking tent. Kaso, walang nangyari. Ay, pambihirang buhay. Ayan, and mega love shout out po sa lahat. Sa mga present dito, mega mega love shout out, kaway kaway. At salamat po sa inyong lahat na nandyan. Salamat sa uh, mga nagre-replay. And salamat, basta't salamat po sa lahat-lahat ha. Um, ano pa nga po bang sasabihin ko? Basta't salamat po sa inyong lahat. Ah, ayan. Ah, yan naman ang bulaklak na yan ay camellia. Kung makikita nyo po, kukunti pa lang yung naka-open, oh. Pero ang dami ng buds niyan. Siguro sabi ko nga kay Nene Vlog, so once bumalik kami dyan, siguro after a week or two, mas marami ng bulaklak yan. Nasa ngayon kasi, paiilan-ilan pa lang yung open ng mga bulaklak. Ayan, so, yun lang ang aking nagawa. Iyan at iyan lang talaga. At naka seven minutes na tayo at ako ay malapit na magbabay. eight minutes and three seconds lang po ang video kong ito. Kaya maraming marami pong salamat sa inyong lahat na nandyan. Uh, pasensya na po kayo sa aking video dahil ito lang ang aking nakuhaan. Ayan. Mega love shout out and goodbye sa lahat. Hanggang sa muli. Paalam. Ito po si CEROS H K. Maraming marami pong salamat. Bye-bye.